Hello guys, good morning. Ayan o, bago kami aalis, tatanggalan muna ng ice. Ayan. Diyan din sa harapan, kailangan tanggalan ng ice. Oh. Dito na ako sa loob ng kanyang sasakyan kasi makikisakay lang muna ako ngayon. Bukas pa ako mag-drive. So, ayan, ice. Dito din, ice, ice, ice. Ayan. Ice. Nag-scrape siya ng kanyang sasakyan. Scrape siya. So, ayan, nag-scrape si Kalbo ng kanyang sasakyan. Maraming ice. Ayan, kaya nirehit muna para matanggal. Kasi maingay. Mahirap tatanggalin pag walang heater. So, para mag-melt siya, ganun yung ginagawa. Ayan, scrape muna kasi maraming ice. Ayan. Scrape muna. Ayan, scrape muna ng sasakyan. Ayan, scrape ng ice. So, ayan, nag-umpisa nang nag-melt kasi may heater. Ayan. Ganun yung buhay. Pag meron ka sasakyan, hindi ka agad makaalis. Lalo na pag winter. Kasi ini-scrape mo muna yung ice. Yung ice, ini-scrape muna. Kaya nasira yung wiper ko. Nung naglinis ako kasi may ice kasi yun eh.
Scrape na. Ganun yun. Pag meron kang sasakyan, hindi ka agad makaalis. Kailangan i-reheat muna, tapos linisan pa. Diyan sa likod, oh, meron pang ice. Hindi pa niya nalinisan. Yan, ice. Hindi pa, scrape muna yan. So, matagal din bago makaalis. Ganyan ang buhay na merong sasakyan. Ganda ng view sa labas. Sandali. Ayan. Ang ganda. Wala yan sa amin. So, we don't have that in my country. Only in Canada. Not in the Philippines. Our neighbors still have their Christmas tree anywhere. So, possible the Christmas end in April. I see a lot of houses here. Mostly neighbor have still have this their Christmas tree the whole year. Because some people said after Christmas it's sad, but it's okay. I have the Christmas the whole year this year. Every day, Christmas is every day, not only in the December.